At ayun guys, labas na naman tayo ng trabaho. At sobrang init, grabe. At ayun guys, nakasakay na nga pala tayo ng Carly. At ayun guys, sa sobrang sipag kong araw, nagpabook yung asawa ko sa 4 Point Hotel. Uy, grabe na. At dali-dali ko nga pala pere-pere ang gatas na bibi. At ayun guys, nakasakay na nga pala tayo ng Carly. At yung Carly driver, magaling magtagalog. Uy, grabe nes.
Saan ka pupunta?
Wow.
Hindi ka kumain.
What is your name, bro?
Shaji.
Saji, ah. Saji, nice to meet you, ah. At ayun guys, sa aming pagkukwento, nakababa na nga pala ako. Dun, dito nga pala ako sinundo sa Viva. Pag nag-staycation nga pala ako, siyempre, mamili din kayo. Grabe na ito nga pala, malapit nga pala sa Wave Residence. At ayun guys, tapos na nga pala kami mamili at papunta na nga pala kami 4 Point. At ayun guys, papunta na nga pala kami sa room namin. At ayun guys, kinuha nga pala namin two room kasi yung kapatid ng asawa ko kasama rin namin. At guys, sulit na sulit nga pala dito, halagang 130 per room lang. Sulit na sulit na, makakabanding mo na ang pamilya mo. Arat na. Grabe na. At ayun guys, may kwento na naman ako sa inyo. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa itaas ka, minsan nasa baba. Kailangan mo lang magtiwala at maniwala sa sarili mo na malalagpasan mo rin ang lahat. Huwag ka magpa-apekto sa kanila. Gawin mo lang yung gusto mong gawin para sa mga pangarap mo. Baka soon, isa na rin sila sa humahanga sa'yo. Uy, grabe na charot. At ayun guys, sobrang saya nga pala ni Kaden at magkakasama kami ngayon. Ito nga pala yung bathroom at yan nga po, nagpa-cute muna kami. Uy, charot, grabe. At ito nga guys, sinubukan ko nga pala kung nagana. Uy, nagana nga. Uy, charot. Ito nga pala yung room namin. Ipapakita ko nga pala sa inyo. At ito nga pala ito nga guys, sinubukan ko nga guys kung malambot talaga yung foam dito. Uy, syempre hindi mawawala yung foam check. Uy, grabe nes. Ito nga pala si
Ang ganda ko naman yan.
At ito nga guys, nagutom nga pala kami pag depart namin. Ito nga lang pala yung baon namin. Uy, Proben tsaka chicken sand. Uy, baka naman. Pero nag-order pa kami ng Jollibee. Uy. Jollibee delivery.
Ay, akala ko kung sino. <laughs> Sige po, bye.
<laughs> Ito nga pala guys.
Hello po guys.
Wala. Mamaya.
For dede session tayo guys.
At ayun guys, muling pagdayo na naman ni Kaden ng pagdede sa 4 Point Hotel. Uy, grabe nes, tuwang-tuwa talaga. Makikita niyo yung part 2. Sana manood kayo.